Conti, good morning po. Peter at Rica dito sa Balita Patan.
Magandang umaga. Naku, mukhang dito tataas ang alta presyon <laughs> ng mga tao.
<laughs> Totoo yan, Attorney. Good morning. Salamat po for your time.
So, ang dami na pong ginawa nitong mga moves ano itong council ni dating Pangulong Digong ano po. But this time, I think ang point nila is ang tagal bago na imbestigahan and therefore tama po ba na they did not start it within the allowable window of the filing of the case and the investigation proper?
Yes, yan yung punto naman. Actually, sa totoo, ito pong defense response or reply doon sa sagot, sa reply din ng prosecution, ay parang may ilang pag-uulit ng ibang punto.
Aha.
Ganon din naman talaga yung main argument niya doon sa question or challenge to jurisdiction na hindi sumakto sa oras, kumbaga hindi sumakto sa panahon na inaasahan nila na maipa-file or mag-open yung investigation.
Oh. Okay.
Inulit niya dito, pero may iba siyang binabangga doon sa di umano, sinabi ng prosecution. Kasi nagsinsin na yung prosecution nung panahon na sumagot siya doon sa challenge ng defense. Kaya parang binabangga naman ulit ngayon ng defense na, uy, teka, meron kang sinabing ganito, sa palagay ko, mali yun. So, nagsisinsinan na ng punto, pero ultimo, ang issue ay nabuksan ba ang investigasyon sa loob ng panahon na miyembro tayo ng ICC?
Yes. Oo. And pag sinabing miyembro tayo ng ICC, hindi ibig sabihin eh up to that point na naghain ng withdrawal, di ba? From the Rome Statute ang Pilipinas. Tama po ba, Attorney Conti? It means one year thereafter.
Kasi yung after yun, yung effectivity ng withdrawal. Kaya po yung parang punto na in question ngayon ay March 16, 2019.
Okay. Okay.
At ang tanungan ay anong nangyari before at anong nangyari after.
Okay. Ang pinag-uusapan po ba, if I may go to the specifics, ano, eh, kung halimbawa po, nag-file within that one year period, ano po, nag-file ng mga complaints, kaso, or whatever you want to call it, ano po, eh, yun ba yung umpisa ng investigasyon o yung sinasabi nilang investigation is when the ICC formally starts the investigation after the filing of the complaints?
So, medyo kakaiba sa ICC yung proseso, kumbaga. Eh. Sa totoo, wala ditong complaints sa naiisip natin na pupunta ka sa police o kaya sa prosecutor.
Yeah. Oo.
Ay, ito po, nagsasampa kami.
Meron silang tinatawag na period na, kumbaga nag-iimbestiga yung prosecutor sa pwedeng reliable information, pwede din sa quote-unquote, yung iniisip natin, reklamo.
Aha.
At ang period na yon, ang tawag ay preliminary examination.
Ayun.
Sa atin kasi, ang tawag natin, preliminary investigation.
Mm.
Oo, oo.
<laughs> Kaya yung investigation ay second stage, parang ganon, padikit pa nun.
Okay.
Mhm.
Ang tinatanong sa PI, di ba, pag nagreklamo tayo, ang tinatanong ay, may kaso ba to? At pangalawa, ito ba yung akusado?
Mhm. Mhm.
Sa ICC, magkahiwalay. Yung preliminary examination, ang pinag-uusapan, may kaso ba? Yung investigation, sino ba ang responsable?
Mhm.
Yun.
Mhm.
Doon tayo parang naano na sa PI, pareho lang naman yan eh, sabay na pinag-uusapan.
Mhm.
Kaya yung sensitivity dito sa ICC, pag sinabing investigation, capital I, ay kumbaga pwedeng tingnan siya dun sa ano bang ginagawa rather than ano ba yung exact term. Kasi parang investigation with a capital I or investigation with a small I,
Aha.
Mhm.
generic sense. Kasi ang preliminary examination na may kaso ba to?
Mhm.
Diba? Pwede nating makonsider na investigation din naman.
Mhm. Attorney, maaari din ba nila gamiting bala yung hindi pagpayag ng administrasyon o ng gobyerno na pumasok dito ang mga miyembro ng ICC para mag-conduct ng investigation o examination, para lang din sabihin na hindi ito pasok doon sa mga panahon na yon?
Well, posible. Kasi ang magiging, kumbaga, panangga ng prosecutor dyan ay, well, hindi namin kaya na matapos ang preliminary examination ng March 2019.
Mhm.
Eh, kasi hindi nyo naman kami papasukin. Ayaw nyo mag-cooperate kahit miyembro pa kayo ng ICC.
Mhm.
Sa totoo, mukhang machichismis na naman ako eh.
Mhm.
Kasi <laughs> parang nabalita na nung 2018, may nakapasok na na ICC
<chuckles>
Aha.
Mm.
investigator.
Mhm.
Tapos, ito nga yung panahon na pagkatapos nun, eh, sabi ni Digong, ano ba ito? Sino ba itong fat lady? Ganyan.
Mm.
Basta
Mm.
Oo, oo.
tinututsada niya yung prosecutor noon, si Fatou Bensouda. At sabi niya, naku, huwag kang babalik dito, aarestuhin kita.
Mm.
Member pa tayo noon.
Mm. Mm.
Kaya parang nagtitimplahan yung mga to, nag-aalangan. At yung ICC ay, pwede niyang sabihin, hindi nga kami makapasok, paano naman namin matatapos yung investigation?
Mhm, mhm. So, bahagi na naman po ito ng possible delaying tactics, pero hindi pa rin po maaapektuhan the September 23 date.
Posibleng, kumbaga, ang hirap ding i-consider na per se, pang-delay siya.
Mhm.
Kasi na-file naman itong question or challenge to jurisdiction nung May pa.
Mhm. Mm.
Maaga naman itong na-file. Kaya lang ngayon nga, kumbaga, nagsasagutan pa. <laughs> Ang option dito sa challenge to jurisdiction ay i-resolve bago ang September or isabay ang pagdinig sa September 23.
Oh. Mhm.
Kaya pwedeng sabihin ng judges, teka, sige, ang dami pa yata submission, dami niyo pang kuda-kuda. Kaya sa September 23 na lang din namin pag-uusapan.
Ah.
Pwedeng ganon.
Yeah.
Kaya hindi siya, kumbaga, per se, delay. Kasi kailangan talagang pag-usapan ito.
Yun. So, pero based on your objective assessment, mukhang ito yung motion na maaaring mas matibay sa mga naunang mga mosyon ng defense.
Ay, opo. Well, dalawa lang naman sa ngayon, eh, no? Ang pending, yung dati, yung pa-exclude ng judge.
Oo.
Actually, pinapatutsadahan nila yung, ewan ko ba, nag-aaway itong defense at saka prosecutor. Kami naman sa victims legal team, ano lang, tingin-tingin lang, ano ba nangyayari sa kanila?
<laughs>
Kasi meron daw mga impormasyon na hindi binibigay ang magkabilang kampo, kumbaga, na napapanahon.
Oo.
Eh, sabi nyo dati, nagsabi kayo ng ganito, tapos hindi nyo naman sinabi kaagad, parang ganon.
Oo, oo.
Pero kung ano't ano man, itong two main issues, interim release at saka challenge to jurisdiction, na-file naman ang maaga, kumbaga within time.
Yes.
Kaya lang, pati tingin ko, maiiwan din para sa judges ang pag-isipan ko, ano ba, palalayain ba natin ito ng permanente o palayain lang natin ng pansamantala?
Yeah. Oo. Okay.
Kaya parang may ganung, kumbaga, in terms of effect, kumbaga, ano ba talaga ultimately, labas dun sa mga argumento, anong gusto niyong palabasin? Dalawa lang yan. Palayain pansamantala si Duterte o pang samantagal, <laughs> gano'n.
<laughs>
Kasi ano eh, yung jurisdiction pwede pang i-appeal, etc.
Oo. Let's see kung merong mga relasyon itong mga ibang mga inaasahan pa natin ano ha o hinihintay ng marami na mga developments dito sa magiging desisyon ng ICC on this latest motion. Sabi po nila, ba't ganun? Ang tagal-tagal naman na, eh di ba inaasahan ng marami na magkakaroon na ng panibagong warrants of arrest?
Oh, dun sa mga ano.
Oo, doon sa mga ibang mga sabihin na nating persons of interest.
Mm.
Oo,
Eh wala pang lumalabas hanggang ngayon.
<laughs> nako, ako nga, di ba, meron ako dati pang sinasabi kay Senator Bato. Pero, pwede kasi nagpo-focus yung prosecution. So, isang team, kumbaga yung prosecution, ang nagtatrabaho niyan. Yung warrant of arrest ng iba, kasi sabay pa rin eh.
Mhm.
Ang investigation, tuloy pa rin, bukas pa rin yon sa sitwasyon sa Pilipinas at may kaso din dun sa Pilipinas, lalaban kay Duterte.
Oo.
Ang iniisip ko, kung kunyari nagpo-focus sila ngayon sa September at kumbaga sinisinsin yung charges, ay siguro baka after September dahil maaring maraming impormasyon na lumabas sa September. Eh di pagkatapos noon, parang, oh, yun pala eh, umaamin. Depende din kasi kung sa hearing, sabihin ni Duterte, hindi naman ako yan, si ano yan. Oh, di ba?
Yeah.
Sa depensa niya, maaaring may makuha pa ding impormasyon.
Mhm.
Posibleng nag-titimpla itong prosecutor kung kailan magsusumite ng warrant of arrest.
Mhm. Mhm.
Okay. Which brings me to the question, Attorney Conti, na kung halimbawa lang, for the sake of discussion, eh magkaroon na nga ng ibang warrants and therefore halimbawa eh meron ng yung mga akusado, isa o dalawa eh napunta na sa The Hague, ano? Paano sila lilitisin? Individually or as a group?
O sa ngayon, mukhang individually kasi hindi magkasabay ang, kumbaga, timing ng dalawa. Nauna nang ihamak yung kay Duterte. Pero depende din yan sa prosecutor kung sasabihin niya na, ay parehong-pareho naman yung insidente, kaya po pagsasabayin namin.
Mhm. Mhm.
Pero usually, magkakahiwalay talaga. Yun yung parang default.
Mhm.
Yun.
Attorney, maaari din bang by virtue of command responsibility, eh hindi na sila maghanap pa o mag-issue pa ng warrant of arrest dahil posibleng sabihin na si Pangulong Duterte naman yung allegedly ay nag-uutos ng lahat ng mga EJK killings noon?
Well, hindi pa dun sa konsepto ng command responsibility kasi alam niyo, yung pagkakaano kay Duterte ha, as an indirect co-perpetrator, nag-utos talaga siya. Ang command responsibility kasi parang siya yung boss, so dapat siya yung managot sa lahat.
Mhm. Mhm.
Whether in-approve niya o hindi, parang ganon. Kasi should have known standard. Dapat alam niya yan na nagkakagulo, pero wala siyang ginawa.
Oo.
Mhm.
Dito sa nangyaring insidente, co-perpetrator eh. Kumbaga talagang consciously ay isinautos niya. Posible din na ang pagtingin dun sa iba na co-perpetrator ay minor players. Kaya sa kanya na lang talaga ibubunto ng lahat.
Uh-huh.
Pero, yun yung in general. Pero ito yung specific dahil alam natin yung nangyari dun sa insidente. Palagay namin na meron pang ibang ituturo dahil hindi porket siya ang presidente o kaya siya ang mayor ay matutupad yung patayan. Yun yung importante. Kasi hindi siya yung kumakalabit ng gatilyo, hindi siya yung nag-uutos, hindi siya yung nag-order.
Oo.
Tapos hindi siya yung gumagawa ng ano, yung parang kill list. <laughs> Gano'n.
Mm.
Wala siyang, at tingin ko Maaring may ilang tao siyang tinutukoy, pero yung nagtutukoy sinong tao, anong oras ang operation, paano yung operation, may iba.
Mhm.
At yun masasabit bilang one of the most responsible.
Mhm. Mhm.
Hindi lahat, of course. Hindi lahat dadalhin sa ICC kasi yung kumalabit ng gatilyo, kung ang tanong niya ay, inutusan lang naman ako eh.
Mhm.
Ititrace yan, sino ba yung nag-utos?
Mhm.
Eh, dito sa war on drugs, eh, no, yung utos, parang two-prong. Merong mag-uutos ng general, I mean, kumbaga hindi espesipiko, patayin lahat yung ganito. Tapos merong mag-uutos ng espesipiko na ganitong oras, ganitong araw, paano yung bayad?
Mm. Mm.
O, yan. Yung mga specific, meron din nagpapalarga.
Mhm.
Mm.
Opo.
Kasi sa totoo, kung walang nag-operationalize or nag-implement ng mga sinasabi ni Duterte, walang mamamatay eh, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nagngangawa siya, patayin lahat yan. Eh, tapos walang namatay, ibig sabihin, walang sumunod.
Mm. Mm.
Eh di, hindi mo masasabing, kumbaga, mastermind siya.
Mhm.
Pero dito, yung nag-utos ng parang in principle and yung nag-utos for implementation ay ituturing na most responsible or two sides of the same coin.
Mhm. Opo, attorney, pinag-uusapan ngayon no kung ibabalik ba ng Administrasyong Marcos ang Pilipinas sa ICC. Well, it's still in the talks, hindi pa naman talaga nagkakaroon ng final dyan. Pero if ever, theoretically, kung kunyari ibalik tayo sa ICC, magpa-member tayo ulit, maaari bang maging daan ito para magbukas ng mas masidhing pag-iimbestiga doon sa mga nangyari noon?
Ay, maaari. Kasi hindi pa nga tapos technically yung investigation na nangyayari sa ICC.
Mhm. Mhm.
At kung ang sa kanilang parang recommendation, ito na ang aming natagpuan. At ang rekomendasyon namin, kasi ang ICC, di ba, pang ano lang, pang mastermind. Ang ano namin, ang tingin namin, kailangan mag-imbestiga ang Pilipinas o yung domestic authorities sa, sabi natin, chief of police o kaya regional operation.
Mm.
Mhm.
Kung may ganong panukala, recommendation, ang sasalo niyan ay yung Pilipinas. Kung hindi tayo member country, eh di parang okay, noted.
Mhm.
<laughs> Pero kung member country tayo, di, oh sige, sundin yan.
Okey. Oo. Aha.
Mhm. Pero kung kunyari po, sabihin man na, okay, balik tayo sa ICC, okay, magkaroon ng investigasyon, pero kung sabihin ng Pilipinas na dito natin litisin, mag-step back ba ang ICC? Ibabalik ba dito si Pangulong Duterte para dito na mangyayari ang paglilitis?
Pwede. Pero, ang dami nang nangyari at actually, sabi nga, nung noon eh, nag-request na yung Pilipinas, sabi nung 2021, alam nyo, kami nag-iimbestiga eh. Panahon pa to ni Menardo Guevarra na DOJ, sabi niya, kami nag-iimbestiga niyan. Huwag kayo mag-alala, may 50 na kami nasilip na kaso, ganyan, ganyan.
Oo.
Na-delay. Kaya 2021 pa lang dapat nagsimula na yung investigation. Halos 2023 na, January, yung talagang formal na all systems go.
Oo. Oo.
Kasi inapela ito, ang tawag nila ay deferral request. Ipagpaliban muna natin yung investigasyon sa ICC dahil nag-iimbestiga yung Pilipinas. Eh, nung sinilip ng ICC, ito na yun.
Yeah.
<laughs> Parang gano'n, kulang-kulang.
Eh, ano?
Tapos, importante sa kanila, at ito ang siguro pwedeng anuhin ng mga tao, is it the same conduct?
Aha.
Is it the same person? So, same person, same conduct test. Yung, kumbaga pinupunteriya ba ng ICC, yun din ba yung sinisilip?
Yeah. Oo.
Kaya, nung sinilip nila yung ginagawa ng Pilipinas, inimbestigahan yung Duterte o kaya yung top level. Hindi. Ang inimbestigahan nila, si PO1, PO2.
Oo.
Okay, anong kaso in-investigate nyo? Murder. Yung pong, or kaya homicide. Napatay, pinatay. Eh sabi ng ICC, nako, ang iniimbestigahan namin yung malawakang patayan, mass murder. Kaya hindi sapat yung ginagawa sa Pilipinas.
Oo nga, mas
Nangyari na yon noon. Kung ngayon, biglang susulpot na naman yung Pilipinas, nga, eksena na naman, imbestigahan na namin yan.
Oo.
May proseso pang kailangan gawin para sabi ng ICC, hindi na kami. Ang, kumbaga, sige, pasa namin sa inyo. Ang problema, yung batas natin na, kumbaga, pwede tayong magsampa under this RA 9851. Yun yung may crimes against humanity.
Oo.
Eh, ang sabi, kapag meron ng nauna na investigasyon, ipaubaya doon sa naunang investigasyon.
Oo. Eh,
Eh, nauna yung sa ICC. Kaya,
oh, pag-touch move. Eh, oo.
oo, parang batas mismo natin, ganun yung tono na kapag may investigasyon na, kapag nasimula na yung kaso, edi, na yun.
Yeah. Oo nga. Eh, tsaka yung mga nauna naman talaga nun, Diyos ko, libo-libo pinag-uusapan, dalawa na convict. 'Di ba? Parang, oo, parang halata namang press release.
Ay, nako.
Ah,
Opo, at saka, ang laging iniisip nga namin eh na, oh, ano sabi nga namin, sample lang.
oh, oo.
May makasample lang, okay na.
<laughs> Wag lang hindi may maipakita. Oh, speaking of ipakita, Attorney Conti, ano ha? Eh, pakikwento nga sa amin kung ano ba talaga kasi sa social media, 'di ba, naging trending yung butot balat.
Oo, ay pero fake daw yun.
Lumilipad. Eh kaya nga eh ang tanong ko kay Attorney Conti eh, wala bang ano yan?
Oo.
Wala bang rules or guidelines na as proof of life eh ipapakita ang isang photo ng detainee para alam naman ng lahat na oh, he's okay, his BP is ganito, para bang health bulletin.
Mm.
Naku, wala. Kasi, kumbaga sa publiko, ang responsibilidad ng ICC Detention Facility ay sa korte. So, posibleng nagkaroon ng preservation ng photos o ganyan sa korte, pero hindi sa publiko.
Oo.
Ang ano ko lang, siguro pag-ingatan ng iba na gumagawa ng, sa totoo AI, ano,
Ah. Oo.
Mm.
AI yung mga photos, kasi misinformation yan eh.
Mhm.
Oo.
At pwedeng, inaaral pa namin, no, pwedeng magkaroon ng options o
Aha.
Mhm.
gagawin itong ICC detention facility kasi tao nila eh. Kumbaga, nasa kustodiya nila tapos may mga picture na lumalabas ng iba.
Mm.
Oo.
Strikto nga na hindi dapat kumausap ng media.
Oo.
Strikto na hindi siya nakakapagsalita sa kumbaga, publiko in general. Ang pinag-iingatan kasi doon, baka makapag-utos na, oh, iligtas niyo ako, kaya 5 million US dollars
Oo.
Mm.
Oo.
makakapagpuslit sa akin dito. Di ba? May ganong pelikula.
<laughs>
So, yun yung pinag-iingatan. Ngayon, ito, sa paglabas ng ibang tao ng mga litrato na ganito, it is instigating and influencing the public
Yeah.
Mhm.
Yeah.
to do something for him.
Mm, mm.
Mm.
Kaya, nako, kailangan pag-aralan din yan namin, lalo na sa mga biktima.
Mm. Oo.
Kasi yung disinformation, malaking bahagi nitong issue na
Oo.
Mm.
hindi naman, kumbaga hindi siya legal, hindi usaping legal, nagiging political.
Mm.
Mm.
Eh, nakakainis.
Yes.
Tapos, ang ano pa nga namin, sa totoo may medical bulletin report or something na nasa submission na ng defense.
Hindi, pero not for public ano use.
At, opo, yun yung redacted.
Ayun. Oh, ay, yeah.
May redacted doon sa interim release application or request.
To be fair to ano, Inday Sara, siya mismo naman nagsabi na hindi totoo 'yan.
Oo.
Fake 'yan. Oo,
Oo.
Okay.
Oo.
halatang halata naman eh.
Kasi yun nga lang maraming naniniwala. Ang hirap sa ganyan.
Ay, of course, eh, what do you expect?
Oo, ang hirap sa ganyan, alright.
Okay, isa na lang, isa na lang. Sayang kasi ito.
O, alam nyo nga, ibang nanay namin gusto magpadala.
Oh, sige po.
Gusto niya po bang mag-ensure? Meron pa ako sa bahay. <laughs> Okay na, hindi po natin responsibilidad.
<laughs>
Pero,
<laughs> Kailangan yung ano, oo nga, no, ha?
Para mas gumanda-ganda daw.
<laughs> Ensure, baka naman.
<laughs> Pampataba.
ensure. Sorry, sorry.
<laughs>
Wala bang ano dito, product placement?
<laughs> <laughs>
Hindi, meron naman po kaming forward billing sa inyo.
<laughs>
<laughs> Attorney Conti, thank you so much.
Attorney, thank you for your time po. Good morning.
Salamat, ingat po.